What's up guys? Nandito na naman po ang inyong kabugnoy. Nagbabalik. Samahan nyo nga po pala kami. Kami po ay naimbita na naman po ang Team Kabugnoy dito po sa birthday yan po. Kainan na naman po. Ay, alam nga naman po hindi natin pagbigyan. Ay iniimbita ho ang Team Kabugnoy. Ngayong araw po ay birthday nga po pala ng aming Ate Esther po kung tawagin. Ayun po ay pinaghanda po ng kanyang anak. Eh, kami po ay naimbita po din eh. Eh sabi nga po sa amin, hindi nila daw po mananghalian ang Team Kabugnoy. Eh pagdating ho namin, hinahanap ko ho rin dalawa, ari yung si Utoy Rujon at saka ari si Paring Bake. Ito nga ho, nagkakakanta na ho. Tingnan niyo naman ho ang video kay. Eh, maganda rin ho ang tunog ho ng video kay natin yan. Lalo na ho pagka ang kumanta na na ating Kabugnoy, si Utoy Rujon ho. Yan ho, praktisado. At ari naman kumpare ko ho, ay di, habang si Utoy Rujon ho ay nakanta yan ho, kung saan eh, pinapakita sa amin na ay magaling ako kumanta, ari si Utoy Rujon, kaunting practice na lang, ay pwede na ho ari sa tawag na tanghalan. Pagka rin batang ho ari talaga ginanahan kumanta, ay talagang dire-diretso yan. Eh, lalo na ho pagka nagiinom yan, ako, eh, wala ho lalong patawad niya pagka ay kumanta. Ay, tingnan niyo naman ho, at pag sa ganda ho ng video yan. Ay siya, Utoy Rujon, isang sampol nga dyan.
Ng aking pagdaramdam ay hindi ka malapitan. Makikiusap na lang ako. Kung panalangin ko'y di marinig.
Ay siya, ay pagkatapos ho ng kantahan ho ng dalawa, ay ari pala ho'y kain na na. Ay sabi ko nga din sa mga kasama ko, ay siya, mga kabugnoy, lapangan na. At ayan ho, marami na hong nakapila diyan na nakain. Ang atin ho pang ulam diyan ay apritada ho. Tapos may putsero. Tapos may binutuhan ho diyan. Talagang quality quality ho mga lutong yan. Ay, kita nyo naman ho, oh, apritada. Talaga naman, quality quality. Ari ho, binutuhan. Madami ho tayong pagkain diyan. At ari ho, eh, oh, kita nyo naman si ano, kung tayo si Bajing ho. Ay, talagang nadali na ho. May spaghetti rin ho diyan. Tapos ari ho, pansit. Aring walang kamatayan ho, pansit. Hindi ho nawawala yan sa birthday yan. Pagka may birthday yan ho, ay talagang nakaugalian na ho yan maging pansit kahit papano, kahit kaunti. Tapos may talong din ho doon, ay saka ho alamang. Siyempre may alamang din ho yun, hindi ho mawawala yun. Alamang, pampasarap po sa talong. At ari ho, may ubi ho, at may burbur pa kung tawagin. Ay ito ho ang napakasarap. Mahablang ka, kita nyo naman ho, sa cheese na lamang, ay dalawang bilao, ay ngalingali ko nang iuwi ho yung isa. Baka lang makita. At di naman ho, ay ari ho si Pajan ho yan. Yan ho ay nagluluto ho yan. Ang kaldereta hong manok naman, ang dinadali ho na yan. Dito ay pagkakasipag din niya ho. Tapos ang laman ho ng isang yan, ay di kanin nga din ho. At kailangan ho madaming kanin at marami din naman ng bisita. Ay, tingnan niyo naman ho ang gayak ng may birthday.
Yan ho ay birthday ho, sixty taon. Ay hindi lang ho halatang sixty. At para din lang ho bata ho, may birthday si Ate Esther ho yan. Yan ho kanyang mga apo ng mga bata. Tapos ari naman ho, nandini naman ho yung ating mga team Kabugnoy. At talagang gutom na gutom na daw ho. At ay nakapila si Burluloy ho, patawa-tawa na. Para ika nga ni Burluloy ah, makakadali na naman ito ay lulubos-lubusin ah. Ika ni Burluloy. Ay si Kuya Jisaw nauna na. Ay may talong din naman kinuha nga ayan oh. Tapos aring si Bert, ay balita ko hindi rin na rin mahilig sa okasyonan.
What?
Pero sumama ho ngayon. Ay si Burluloy panay ang pakit ho. Ah, talaga naman niya para di artista ay pag nakain. Ay pagka naman ari mamay bumalik pa, ay siya Burluloy. Ah, ari naman po ang aming si Boss Randel. Yan po ay nakasama po namin ngayon. Yan po ay magbubulanti namin. Ay sakto pong may okasyonan din ay diniyakag ho namin at kakain. Ari naman para sa lahat. Ay, ito yung team Kabugnoy natin ay parang Julius yun. Talagang. Ari naman ho, kumpare natin dyan. Ay, si pare talagang kukumain ni ano, petek-petek lang ho. Kung saan si ninanam na maigay. At ari naman ho si Kuya Jason. Eh parang matindi nga din ho ang gutom. Ay hagot na hagaw pagka kumain. Ay ito ang matindi. Eh kanina pagkakadami, bigay ka unti na ngayon. Aba, ay talaga ari si Burluloy. Eh mayroon pa pa kopi gil eh.
Wow.
Ay talaga namang may tira-tira pa sa nguso eh. Hindi mo na alisin eh. Hindi na alamin sa gutuman. Eh siya, eh, pagpasensyahan nyo na ho inyong mga kabugnoy at talaga lang gutom na eh. Ay, tingnan nyo naman ho si Ate Duyet. Shout out sa'yo, Ate Duyet. Eh, talaga namang may pagdala pa sa amin ng coffee gel eh. Eh, napakabait nga din po. Eh, isang maraming maraming salamat sa pag-imbita po sa amin, sa Team Kabugnoy. Huwag po sana kayong madala. Ay, talaga lang hong gutom na gutom na yan. Nakita din ho si Kabugnoy. At kanina ho ako naghahawak ng camera, eh, di pinahawakan ko muna ho din eh. Nung makita naman ho, eh, gutom na gutom ho eh. Nahuli naman ho eh. Kanina sila muna ho pinauna ko bago ho ako. Ay, tingnan niyo naman ho si Burluloy, talagang nagpa-cute pa eh. Wala naman. Kapag kakakute nga din. Ah, ah, ay talaga naman sabi ko nga ho kanina, eh, ano, rin lang kakainin ko at hindi na ho ako babalik. At mahirap nga din ho pagka bumalik eh, nakakahiya din niya ho. Di bali ho kung wala pang tao eh, pagka nakakahiya. Aba, sino ga ho yan? Aba, ay si Kuya Uji pala ito eh, nagulat pa nga eh. Ay, shout out sa'yo Kuya Uji. Ay, ito kaya. Aba, ay chujuk no yan. Kitang kita, napakasipag din naman manulungan. Talaga sa mga tulong ay tawagan din ho yan. Tapos ari mga rin naman ho, yung mga masisipag natin din ho na nanunulungan. At ari naman ho, yung mga nakain, mga pamangkin din ho yan. Kamag-anak ho yan, yung mga batang yan. Naandi yan. Tapos din naman ho sa parting ari ho yan, ay anak ko ho yan, yung batang yan, yung malikot na yan. Tapos arang chawaway. Yan, ay asawa ko ho yan. Kita nyo naman pagkakaganda. Tapos yung kasama ko si Chablisi ho yan. Ay, ayan ho ang gayak ho ng birthday. Yan hong nakatalikod na yan, yan ho may birthday. Rin naman ho kanyang mga handa ulay. Ah, ay talaga namang meron na ulay kanina ano eh, wala na.
Sabi ko nga ay aba, ay pagka di nga kainan hindi nauubusan halos.
What?
Talagang pagkakakuha ay meron na uling kasunod. Ay napapaisip na nga ho kabugnoy. Ay sabi ko nga ho sa isip ko, ah, ah, isang kaya ang susunod na handaan na meron nang makainan at magaling at sa babayad pa ho, eh libre na naman ho.
What?
Yan ho, ang my birthday. Happy birthday sa iyo Ate Esther. Ay, parang hindi natanda. Parang sixteen years old at talaga namang may lipstick pa. Ika nga'y dalagang-dalaga. Yan ho, yung mga manunulungan diyan, ayan ang sisipag ho, maghugas ng pinggan. Tapos ari naman ho, ay di, mga kamag-anak din ho natin. At ari naman ho nakasombrerong are, ay nako, ay number one follower ho natin niya, si Kuya Ikong ho yan, ay pahiya-hiya pa ho sa camera yan ho. Parang hindi ho din sanay nga eh. Siyempre, alam naman hindi, alam naman pilitin natin kung ano, nahihiya. At ari naman ho, pamangkin din ho yan, mga pamangkin ho. At ari naman hong nandini ho, sa isang grupo ng lamisang are, ay di, mga followers din ho natin yan, si Tita Lynn ho yan. Grupo ho nila yan. Tapos pala ho din ay, yung pala ho eh, meron din ng ano kang kung tawagin na rin. Ay putubot daw ho pala ito. Ay di, ari ho'y nagpapicture ho ng isa ating bata at medyo magandang lalaki din naman ho.
What?
At kami ho'y nagpapasalamat ho sa may paokasyon ho at ang inyong team Kabugnoy ay naimbita ho. Ay sana ho'y wag silang magsawang imbitahin ng team Kabugnoy. Ay kami naman ho'y nangangainan lamang, ay pero sa totoo lang ho ay napakasarap din niya ho ng pagkain nila. Ay siya, maraming maraming salamat po ulit. Nabusog ko ang Team Kabugnoy at nakatikim na naman ho ng libre. Talagang naman, pag libre nga naman ay ganadong ganado Team Kabugnoy. Ay siya, paano ba yan guys? Hanggang dito na lamang po ang aming video. Sana po inyong nagustuhan at yung inyo pong nagustuhan, paki-follow, like and share naman po. Saka po yung aking YouTube channel po, subscribe nyo naman po, Kabugnoy channel po yun. Hanggang dito na lang po. Paalam!